Hello everyone! So last time di ko po na-post yung mini vlog ng gala namin sa Kaamulan.
Ay, nana.
So ngayon ko po siya ipopost. So ito po yung mga nangyari. Ang daming ganap. Kasi ang dami ring mga paninda doon. Alam nyo, sobrang sulit talaga kasi yung babayaran mo lang yung mga kakainin mo lang dito eh.
Patry daw, be.
Minsan, lalo na pag weekend, sarap din lumabas-labas minsan sa bahay.
Thank you, ma'am. Napoy kuan diri oh.
So ito na nga yun, no? Nga pala yung tanghulo na sobrang hype ngayon. Mga bata talaga gustong-gustong makatikim nito eh. Gustong-gusto nilang kumain to kasi sweets, lalo na pag bata, sanay sa sweets. Ayan, tsaka ang daming paninda dito. Supposed to be pauwi na kami eh, kasi gabi na. Kaso lang, dumaan kami dito. May sobrang favorite kasi yung pamangkin ko dito, yung cheesy na something. Talaga namang sarap. Mamaya-maya, puntahan namin yun. Yan, dyan banda. Okay, gusto namin bumili eh. Gusto ko rin matry kasi sabi ng ate ko sobrang sarap niya eh.
Ah? Oy, kuan na ay sorry, sorry po.
Antay lang kami ng konti kasi, 'di ba? Kahit sino ang manonood niyan, mahuhumaling talaga at maku-curious, ano ba talaga pagkain na to? Parang ang sarap kasi tingnan.
Mat, wag lami kay ang cheese, mat.
Actually, nung time na to, sobrang takam na takam na ako.
Ako na lang, ako lang magiwa.
Cheese ni? Tanan. May lang ko bite ha.
Try ta sa
Cheese man imo nga magkuan sa ko dito be.
Pwede sa kudi, kudi.
Ayan na.
Lami mat? Ala Jake, mga daw ko anang gamay bacon na oh. Kanina man oh, kanang ni overflow, mahulog. Kani mo overflow papatay sa gamay.
Na ayaw akong bigyan ng pamangkin ko.
Nam. Uy.
May lechon. Actually, ang dami rin lechon dito.
Lami.
Grabe cheese ball ba?
Oh.
Pwede kung asang mga mahulog. Ikaw na bahala na talaga imong kuan.
Ah.
Sarap. Mozzarella, saka ano.
Sige daw.
Tanawa ko
Ito nga pala. Ayan. Sobrang cute ng ano na to. Ewan ko ba na ano ko, this is my first time talaga nakikita ng ganitong, you know, anong tawag dito?
Laruan? Char. Oo, this is my first time. So, I'm very curious kaya nag-antay talaga ako kahit ilang tao na nakapila. Nakapila pa ako niyan. Inantay ko talaga kasi gusto ko siyang matry. Alam mo, feeling ko parang ang dali niya lang i-catch. Pero tingnan natin mamaya kung makaka-catch ba ako. Medyo mahirap kasi pag maliit, lalo na ganito, bata. Kasi kailangan yung reach ng kamay mo medyo mahaba. Kaya tingnan mo sila, oh, medyo nahihirapan sila, hindi makakatch kahit isa.
Di siya pwede na ako ng sticks pag mo makuha. Pwede ko makakapag gamiton? Ah? Ah, kira. Ay, ako na.
Ayan, turn ko na. Excited na excited ako niyan. Kala ko kayang-kaya ko eh. Pero ang hirap talaga niya. Tingnan mo naman yan.
Gani, ipaspas lagi siya, sir.
Mas matangkad na nga ako sa mga bata, di ba? Pero sobrang hirap pa din niya. Talaga. Medyo nainis na ako dyan. Kaya, <laughs> wala talaga. Ang hirap.
Focus lang.
Try ko ulit yan. Yan. Kinuha ko na lang kasi <laughs> inis na ako. <laughs>
Pwede ko nga sila.
Oo.
Yung ate ko naman, oh. Gusto niya rin mag-try.
Hindi,
Parang gusto niya malaman kasi kung kaya niya ba talaga. O kung ganun ba talaga kahirap. Kahit nga ito, lalaki na to eh. Mas matangkad pa to sa akin. Pero nahihirapan pa din talaga siya. O ayan, yung ate ko na naman. <laughs> Gustong gusto niya talagang mag-try. Tapos anong nangyari? Yoink! Biglang nag-brown out. Tawang-tawa ako, hindi siya nakapag-try. Yan lang.